Kurintihan.
Unsa may plano nimo karon, Choy?
Choy, niari ko kay naa ko'y tuyo nimo ba? Magpatabang ta ko nimo.
Sa man klase ang plano nga imong ikuan diri nako?
Plano lagi ko, Choy, dagan ko pagkakapitan sa atong barangay.
Mao ba? Sa may plataporma nimo?
Akong i-promise sa mga tao kung ang mga tao nga way balay, akong balayan. Katong way mga tubig, ako sang tubigan.
Oh, mao ba? Nindot ko nimo mga plano gud.
May tag matabang nako ang atong taga-barangay. Pero ang last, mao importante. Ang way kuryente, akong pagkurintihan. <laughs> Patay. <laughs> Patay kurintihan.
Sidlot nga mata na. Ate. Ah.